Magandang araw po sa lahat po ng members ng community po na ito, sa lahat po ng supporters mula dito sa amin hanggang po sa mga supporters ng kabila na naging parte po ng Manila Training Camp. Nagulat po ako kagabi dahil si kapatid na Billy Jack, mga kaibigan, ay kinontak po ako at hindi ko alam na yung isa pala naming kasamahan, ano, nung sa Manila Training Camp last May, ito nga po si Haji, isa sa mga kapatid nating Muslim, nakasama ni Rashid, no, sa na tumatayong runner or striker namin nung Manila Training Camp nung nandito si Casimero, ay nagulat po ako dahil meron na po pala siyang, hindi po namin siya nakikita ng matagal ng panahon. Akala ko ay busy lang. At ako po ay nagulat dahil meron pala po siyang dinadaing na karamdaman. Nakikipaglaban po siya sa lymphoma cancer. At napakabilis po, no? Pagkalis po namin noon ni Casimero dito, nung June, wala pa po yun eh. O kung meron man siguro, hindi naman halata. And ngayon po, seeing his pictures na ganyan ay talaga po nga nakakagulat. At ito pong tao nito ay tahimik lamang pero maaasahan mo talaga yan at hindi ka iiwanan sa mga tawag dito, sa kung ano mang sitwasyon sa inyong grupo, ano. At talagang matagal na din namin kaibigan ito. Simula pa noon, simula sa aking mga kapatid, kay Dave at sa kuya namin, eh, ilang mga pagkakataon na ang nasubok ang ano niyan, ang pagiging talagang maaasahang kaibigan niyan hanggang sa pagkaroon namin ng training camp dito nila Casimero, nila Tata, ay yan na talaga kahit saan yan na mautusan, runner, striker, eh talagang wala na yan sasabihin, yan, susunod agad yan silang dalawa ni Rashid. So ngayon po, kaming lahat ay malungkot na nalaman namin na ganyan po pala. So ang pinaplano po namin sa amin dito sa Manila, yung team po namin dito ay tawag dito ay kami po ay mag-aabot sa kanila ngayon pong darating na aming mga YouTube sweldo, ano ho. Gayon pa man, aside po doon ay kung meron man naman po tayo dyan mga nakakaluwag-luwag na mga miyembro ng ating community at natatandaan nyo po itong si Haji ay kami naman na din po ay nagbabaka sakali na baka po may mga ilan din po tayo mga kapatid dyan na talagang na makapagpaabot din ng tulong kahit papano dito po sa ating kapatid, ano, at para bukod po sa amin ay makapaghatid po din kami kayo ng tulong sa kanila, no. May yung iba po sa inyo, yung tinutukan yung aming training since sa day 1 ng Manila Training ay kilala po siya. And even si Billy Jack, natutuwa po ako because of this situation, eh, nagkakaisa po kami. Sila man po ay gagawa din ng kaparaanan. So, kahit sa ganitong paraan ay talaga pong magkaroon ng unity para po dito sa aming isang kasamahan na ngayon ay nagdaranas po ng talagang matinding pagsubok sa kanya pong kalusugan. Maraming salamat po. Dito po iniiwan ko po ang kanyang GCash number. Kung maaari ay ipadala nyo na lang direkta po sa kanya para rekta po nilang magamit dahil po kinakailangan niyang magpa chemotherapy at para po maagapan pa po ang kanyang karamdaman. Napakabata pa po nito, no? Kaka-graduate lamang kung hindi ako nagkakamali. So, yun lamang po mga idol. Marami pong salamat at mabuhay po kayong lahat.